Umorder nga pala ako sa Shopee ng coloring set, mga tol. Yes, para sa akin dalawang Junakis at napakamura, mga tol. 15.5K sold nga, kaya ayan ang pinili natin, mga tol. At syempre, tinignan nga natin kung okay at goods ang mga comment. I-buy na nga natin yan, mga tol, at blue nga ang ating pinili. Dalawa nga yung binili natin, mga tol, kaya 110 yan. Kasi ginamitan natin ng free shipping. Okay, let's go! Yo, what's up, mga tol? Today's video nga ay dumating na nga yung ating parcel na order sa Shopee. Napakamura nito, mga tol, sa halagang 55. Eh, meron ka na nga coloring set para sa iyong mga Junakis at siguradong matutuwa sila dito, mga tol. Panoorin nyo hanggang dulo tong video na to kung hindi ba masasayang yung 55 pesos nyo kung o-order kayo nito, mga tol. Okay, let's go!
Yan mga tol, di bali dumating na sa atin yung order natin na Shopee, no? Coloring set. Ang mura lang nito, halagang 55. Dumating agad, ang bilis. Siguro mga 2, mga 3 days lang dumating din agad sa atin. Base dun sa mga nakita nating review dun sa Shopee, magaganda naman, no? Okay naman yung mga review nila. So ngayon, umorder tayo. Syempre, mag-i-school na ngayon. Malapit na mag-school yung mga bata. Kaya inorderan ko rin sila ng ganito. Yan, dalawa, dalawa. Tag-isa sila. Ayan, naka-bubble wrap siya, no? Isang bubble wrap lang. Ito. Bali ito, mga tol, yan. Parehas lang sila ng design. Ang nakalagay dito, 42 pieces. Check natin yung loob. So, ayan, ito yung loob, no?
Wow.
Ayan. Ito, watercolor ata to, tawag dito. Tapos, ayan, mga crayons, no? Pencil. Meron din pambura. Tapos, itong mga, ayan, pencil na may kulay, no? May glue, may clip. Ayan, ayan lang yung laman niya. Tapos, ito, tawag dito, pantasa. Ano to? Bakit? Chalk ba to? Oil pastel. So, dalawa. Ito, crayon. Tapos, ito, nakalagay oil pastel, no? Oil pastel tong isa. Yung walang tulis. Ayan. Walang tulis. Hindi ko alam kung ano yung oil pastel na yon. Sa ito, crayon. Mga gantong itsura, may tulis. Ito yung isa. So, dalawa rin siya, no? Magulo kapag ka binuksan mo. Unang bukas mo, magulo yung sabog-sabog. Syempre, sa deliver siguro, natatagtag to. Pero lahat naman okay naman. Wala naman putol, no? Ayun din, same lang din, no? Same lang din. Merong, ayan, may watercolor, tapos crayon, oil pastel. Ito nakalagay. Tapos pencil color, no? Ayan, pencil color, clip, pantasa, pambura, saka pandikit, no? Paste. Yun lang. Napakamura nito, no, sa halagang 55, pero sobrang mapapakinabangan na to ng mga bata.
Ayan, meron namang sulat. Ayan. Okay, baka tuyo. Oh, meron naman. Okay naman tol yung na-order natin, no? At tuwan-tuwa na naman yung mga bata nito. Malamang, ayan, oh, hinihingi na nga eh, oh. 'Di ba? Oh, yung isa, oh, may gupit pa yan, bagong gupit pa yan. Oh, ayun. So, ayun lang, para sa kanila talaga to, no? Kaya natin in-order to. Kung order kayo nito, mga tol, okay naman, no? Worth it naman yung halagang 55 nyo. Hindi naman masasayang dito dahil sobrang mapapakinabangan to ng mga bata dahil halos kumpleto na, ang dami na, may watercolor na sila, pencil, pambura, ito crayon, tapos yung pencil na color nga. Mura na to, no, sa halagang 55. Kaya ayos na ayos, no. Ayan, para sa kanila talaga yan. Ayan, at tuwan-tuwa nga, oh. Oh, ano, happy? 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 Happy daw.
Sa halagang 55 pesos mga tol, kitang-kita nyo naman mga tol na sulit na sulit yan. At siguradong panigurado magugustuhan at magiging happy ang inyong mga Junakis. Kaya para masipagin na mag-aral ang inyong mga Junakis, eh umorder na kayo nito tol. Ito na nga ang last message ni Kuya MHAVZ.
Yun mga tol, no, yun lang for today's video, no. Umorder tayo nung mga coloring set para sa school ng mga bata. Okay naman siya, no, sa halagang 55, worth it naman yung 55 natin, no. Dalawa na nga in order ko para dun sa dalawa kong anak. So okay naman, lahat wala namang sira. Tapos may crayon nga, tapos yung oil pastel, yung pencil na may kulay, tapos eraser, pandikit. Halos kompleto na rin siya. Marami na siya, no, sa halagang 55. Sigurado matutuwa yung mga Junakis nyo, no, kapag binigay nyo yung ganyang coloring set. Okay mga tol, hanggang dito na lang tong video na to. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng video, please like, share, and follow ng ating page para naman mas ganahan pa tayo na gumawa ng mga ganitong content, no. At mag-comment lang kayo mga tol kung sakaling meron kayong nais na i-order at kukunin natin yan, i-review natin yan. Sasabihin natin yung appearance niyan, yung quality, at magiging worth it ba yung pera na ilalabas nyo. Comment lang kayo mga tol. Bago kayo umorder, pwede kayo mag-comment, no? Bago kayo umorder o mga nagbabalak na umorder sa Shopee. Yun lang mga tol. Hanggang sa muli. See you next time.